Nagtungo muli sa Korte Suprema ang League of Bangsamoro Organizations ngayong araw at nanawagan ng pagkakaisa para ituloy ang 2025 BARMM Parliamentary Elections sa October 13. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nagtipon muli sa harap ng Korte Suprema ngayong araw ang League of Bangsamoro Organizations. Inihayag ng mga ito ang sama-samang panawagan para sa demokrasya, katarungan at tunay na pagpapatupad ng kapayapaan sa rehiyon. Muling iginiit ng grupo na ituloy ang nakatakdang BARMM election sa October 13, 2025. Tuluyang ibasura ang Bangsamoro Autonomy Act No. 77, tutulan ang gerrymandering at igalang at ipatupad ang kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng GPH at MILF. Ayon sa grupo, ang pagtitipon ay hindi nila simpleng pagkilos. Ito umano ay paninindigan para sa demokrasya, para sa hustisya at para sa pangako ng kapayapaan na pinaghirapan ng Bangsamoro. Muling hinikayat ng LBO ang publiko, media at mga taga-suporta ng kapayapaan na makiisa sa mga susunod pang pagkilos upang ipaglaban ang karapatan ng Bangsamoro at tiyakin ang integridad ng proseso ng halalan at ang pagpapatupad ng mga kasunduang pangkapayapaan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.